Good morning everyone! So, napakalapit na ng kasal ni Janu and for today's video, magkakaroon tayo ng henna putting. So, they will be putting Janu's henna for today. And then, may darating na tao dito, may darating na babae, and siya yung gagawa ng henna naming dalawa. I don't know and I'm not sure yet kung pati yung sa akin gagawin nila or pati yung kay mommy. We will see, pero uh, one thing is for sure, yung kay Janu is gagawin nila for today. Kasi yung henna, it stays, I think, uh, two, three days na maganda. And then, after some time, maglalaho na siya ng paunti-unti. So, dapat two or three days before the wedding celebration, magpalagay ka na ng henna. Kasi, as long as na tumatagal siya within those three days, mas umiitim siya and mas maganda siyang tignan. So, babalitaan ko kayo kapag ginagawa na nila yung henna, guys. So, we'll see you later. Today is Mehndi day, guys. So, ito yung magiging design ng kamay ni Janu. So, this is the design, guys. And it goes all the way over there. Janu, what can you say? It's very good.
Yes, very pretty.
Mm, very pretty. So, ayan. Pinagawa na natin yung mehndi, guys, because we still have a lot of things to do. So, might as well finish the mehndi as soon as possible. Right, Janu? Or else we'll not have time to Santity make it.
Yes.
So, right over here, they are doing the left hand. So, she is very good in making mehndi, guys. So, ganyan yung design niya. And that's the cone that we bought yesterday. So, there's, what do you call that one, Janu? The one you put in your, the bell?
Jumar.
Jumar, Jumar. So, this is Jumar, guys. And they choose this design.
Kalira. Uh, The proper name is Kalira, I guess.
Kalira.
Mm.
So, you did not put Het Kumar's name. You have to put, right?
Yes, I will hide it. And he have to have to find
And then, have to find it. Ah, okay. So, dito sa India, guys, they have this tradition wherein they will put the name of Het somewhere sa Mehendi, and then Het Kumar will, will find it. And when, when he, when he will find it?
after marriage.
Mm. Okay, I understand. So, ayan guys, they are now Doing it. Ah, you've been sitting here for how many hours now? thirty minutes at least?
Huh.
So, thirty minutes. Bar lagse. And the smell is not that good.
No, I like smell.
<laughs> I don't like smell personally. Ayan guys, napakaganda. Para siyang henna tattoo, no? It, we can compare it to henna tattoo.
Yes. Yes.
But they call it mehndi in here. And they, henna.
Mehndi is henna.
Uh-huh. But they have this specific thing, Janu, here. Look, oh. This is the cone that we bought yesterday, guys. Ganyan siya. We'll be showing you ha, the, ano, the mehndi of Janu. So, kung napapansin nyo, it's already, ano, no, Janu, re- getting removed.
Mm.
And orange na. Do you like it? You look pretty in your dress, though.
<laughs> Yes.
So, ganyan siya. Ready na siya for marriage, guys. Napakalaki. It's very long, no? Other, but other people do it up until here, right?
Hmm. But I don't like that much.
Not that. Uh, but this is the right size, average size for the wedding function. So, this is the design. And let's see where did he put the Het Kumar. But we have to find it. <laughs> Het Kumar have to find it, not us, right? So, we will not see because before Het Kumar will see this, uh, he will have a clue. So, ayan. Very pretty. Mommy, gamash?
મસ્ત, જોરદાર.
Kevo lagi? Masta siya na.
હમ ફોટા પાડલા
Uh, let's go and take photos, guys.
પછી પગની મૂકે ને
Iaanuhin na natin. Ah, okay. So, we will still be putting sa, sa legs niya.
A હાંજે
I mean, sa paa niya. But, the artist went for eating. So, babalik siya mamayang gabi. Ano siya, mami?
કોસાનો થાળી વાળી થાળી જાનો આપવા.
Kosa na tari. Etle matlab su karwana. Ewu che. So, meron kaming biniling tari dito, guys. Kam sono jo kaya pra?
આપવું પડે.
Na, matlab, uh, ah, silver chalse.
આપડી રિવાજ આપવું પડે. આપવું પડે થાળી, વાડકી, ગ્લાસ.
Pan, ah, ah, sonu, silver, badu chalse, aluminum.
હા, ચાલે. કોસું છે, Pure કોસું છે.
Uh-huh. So, ito yung binili natin na there's this dish and then meron siyang barki.
dish, વાડકી,
Oh, dalawa. And meron siyang chamchi. And meron siyang glass.
Glass પાણી પીવાનો, બધો આખો set.
Oh. So, ito yung gift natin. Ah, kailan siya, mami, aya?
પાંત્રીસો,
Etle?
ત્રણ હજાર પાંચસો.
three thousand five hundred. So, this is three thousand five hundred rupees, guys. So, nasa mga two thousand five hundred pesos sa atin. So, ganyan yung, ganyan yung regalo natin kay Jano. Meron din kaming binigay na loto kay Jano. So, this is the tali set na pinakita ko sa inyo kanina. Ganyan yung itsura niya. And ito yung loto. So, andyan si Hemo Mami and Aksali, Kemcho.
છે માહિતી કોરા
And right over here is Ba. Kemcho Ba, Jay Swaminarayan.
કોરાઓ જ માહિતી છે આપવાના આમ જ લાગે જૂના ને એટલે કશું લઈ લીધો.
So, so nandito sila para tulungan nga kami sa pag-prepare. And we're almost done with the preparation, guys.
ત્રણસો સિત્તેર નો છે એટલે.
Okay na yun, natuyo na yung sa damit ni Jan. Ah, natuyo na yung sa kamay ni Jano. And tignan nyo, nabakbak na siya. And right over here, tapos na yung sa paa niya. And very dark pa. It will take you two hours to dry it completely, no, Jano?
So, ayan. Napakaganda ng design.
What will you?
Mami, શું કરો છો?
હમ Fafda.
So, we are gonna be making tapra. Ah, papad કહેવાય. કેવી રીતે tapra?
ફાફડા Fafda mathiya કહેવાય.
Ah, matya કહેવાય.
હમ
Ah, okay. So, ganito pala yung paggawa ng matya. Ah, apra લઈ લીધું કે બનાવી દીધું?
લઈ લીધું તૈયાર.
Milan, which one you like? The one we bought or the one mommy made?
I no, this one this one tastes good with cha in the morning.
Ha, ah, ah.
ચા જોડે મસ્ત લાગે.
Morning.
હા, and the તીખી પાપડી.
એવું છે. મને એવું લાગે છે Mummy papad છે.
નહીં, પાપડ નહીં, ફાફડા છે.
ના, પાપડ નહીં, મઠિયા મઠિયા.
Mathiya છે. Which one you like?
Thapa fafda, Mora thapda.
Tiki papri?
So many names.
This is called Mora Tapra.
Look, it's very good to watch.
Mm, very satisfying.
No, no, wait, wait, wait until she put again.
Mm.
હમ જોજે.
You have to you have to put the ano, you have to have a very hot oil.
આખું કાઢ લે ને, આખું પહેલેથી મૂકજે.
See? Mm. So kapag mainit yung oil mo, guys, mabilis siyang lolobo ay mabilis siyang maluluto and you have to make it brownish like that, oh, para maging karak-karak or crunchy siya. હવે હું બીજું વાપરા તારે કરવાનું?
તીખી પાપડી.
Tiki papri.
વાર છે, આ પતે ને પછી પેલા છે હજુ તો.
Ah, so uubusin muna namin to, guys, and then we'll be cooking the tiki papri. Ayan guys, ito yung sa-serve natin kapag meron tayong mga bisita. And tinatawag siyang matya. So hindi pa siya tapos. Currently nagluluto pa kami ni Mommy. So siya yung bahala sa pagluluto. Ako na nag-separate-separate sa mga to, guys. Kasi it comes with plastic. So inalis ko siya sa plastic isa-isa. And then ako yung nag-a-assist kay Mommy dito. Yung mga nilalagay niya dyan, nilalagay ko dito sa container para mas mabilis and mas mapadali yung trabaho namin dalawa.
હંચર ને મરચું ને હંચર બાકી તું એ કીધું ને એટલે નાખવાનું.
Anchar and marchu. Aha. પેલા અંદર નહીં અંચર છે mummy?
અંચર.
Anchar, chili powder, ane.
બસ.
બેઉ છે વસ્તુ.
બે જ.
So this is chili powder, guys, and black salt. And we'll be putting with this one. So ito yung tinatawag nilang tiki papri.
કડક જ થોડા.
As the name itself, tiki means uh, spicy. So gagawin natin yan after the gathiya. So this is, uh, so gaganyan natin, guys. So Mami, anam suche?
તીખી પાપડી ચોરાફરી.
Tiki papri. So ganito yung gagawan natin sa tiki papri. So hahati-hatiin natin siya ng tatlong ganyan para magkaroon siya ng shape and madali siyang kainin. So ganyan yung gagawin ko. Pinapakita lang namin sa inyo ni na Mommy.
આવા પાડવાના.
Aha, એવું કરો હારું, ચાલો લઈ લઈશ.
પટ્ટી છે વધારાની.
And guys, natapos ko na nga hati-hatiin itong mga to and lagyan sila ng guhit-guhit sa gitna. And right over here, mommy is cooking it. So, ganyan yung magiging itsura niya, guys. Kailangan mo siyang lutuin magkabilang side and dapat maging brownish yung color niya para maging crunchy. Mami, tame su jowash, ela tiki papri ke matia.
એવું ભાવે.
Beo ba?
હમ
So, pareho daw gusto ni mommy yung ano. Pero ako, mas yan eh. Mane bo ba tiki papri?
હમ
Ela karta.
હમ
Matia karta. So, ganyan siya, guys.
મિલનને જાનું જેવું જ છે.
Tiki papri be bawash.
હમ
Mm-hmm. So, si Milan din daw and Janu, mas gusto nila yung tiki papri. So, ito guys, punong-puno na yung matya natin. And right over here is our uh, tiki papri. So, ito yung uh, chili powder natin. And lalagyan ko siya, guys.
આવું છાંટવાનું એક જ બાજુ હે કે?
Mm. Ah, karo.
હા, ના ના, એ નહીં છોડતા તો હાથથી એમ એમ કરવું પડશે.
And ay chalto. Okay, hindi pala ito gumagana. So, kailangan mo siyang gamitin by hand.
હાથથી કર, હાથથી. એનાથી નહીં થતું.
Ayan guys, papakita ko sa inyo yung process. O, ganyan daw siya. Agar patchard.
ના, એક જ બાજુ.
Basta, ew karo.
હજુ છાંટને.
Badar jowe?
હમ મિલનને વધારે જોઈશે.
Oho, kilo tiko jowe. Gusto nila yung maanghang. Ah, bolo. Karwa ju?
બસ,
Ah, so, ganyan daw karami yung chili powder.
મિલનને ચખાડી જો ને પછી નાખ.
Ayan guys.
Spelling આપે પછી તમને એવું હોય તો પેલો.
Ha. So, they're now putting my mehendi guys. Mehndi. Pagkatapos nga magpalagay ng mehndi ni Janu, pumunta nga yung artist ulit ng alas singko ng hapon para naman daw ilagay yung mehndi ko. Yung paglalagay kasi ng mehndi guys, medyo matagal siyang process and it usually takes around two to three hours depende sa nga style na gusto mo. So ngayon, nilalagay niya yung pangalan ni Milan, pero ang sabi ko, ilagay niya is Milaine's kasi yun yung pangalan ng channel namin. So depende sa'yo kung ano yung style na pipiliin mo. Pero meron siyang pinakitang style kasi sa akin and nagustuhan ko siya. So ito ngayon yung ginagawa niya. Ang sabi nga sa akin ni Milan, ang paglalagay nga ng henna ay pinapractice na sa Pakistan, India, Africa, tsaka Middle East for five thousand years. Dati nga daw, nung unang panahon guys, yung mehndi na ito o henna, ginagamit lang siya sa cooling properties niya.
Usually, sa mga maiinit na lugar daw ito ginagamit, kagaya na lamang ng Middle East.
Is
Nadiskubre nga nila guys, kapag nilagay mo nga ito sa balat mo, mag-iiwan siya ng temporary stain. Kaya naman ngayon, ginagamit na siya as decoration. Sa kasalukuyang panahon nga guys, ginagamit yung henna o mehendi kapag merong mga masasayang selebrasyon, kagaya na lamang ng weddings, birthdays, at iba pa.
Sa
Tinanong ko nga din si Milan kung ano ba yung sinisimbolo nito. Ang paglalagay nga daw ng mehndi or henna ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng good health and prosperity sa marriage.
Page
Pinaniniwalaan nga nila guys na the darker the mehndi, mas mahal ka daw ng asawa mo, lalong-lalo na kapag tumitingkad talaga yung kulay. Sa sobrang tagal nga ng paglalagay ng mehndi guys, ay oras na para kumain ng dinner.
Sa
So hindi ko nga magalaw yung kamay ko dahil nga meron siyang tattoo or henna. So, ang ginawa ni Milan, pinakain niya sa akin yung pagkain kasi nga walang way para makakain ako ng maayos. Kaya ngayon, sinusubuan niya ako.
हो चुका है drinks break.
Mm. Thank you, boy.
पीछे लगे थे दो सौ इकतीस पर सिमट गए, उनतीस रनों से मैच जीत लिया।
બે હાથ ભેગા થઈ જશે.
उस समय में, उस मैच में कमाल का शॉट रोहित शर्मा के बैट से। ये माहिर है, ये मास्टर बन चुके हैं।
હમ
ચોક્કો.
देखिए, खास लम्हे होते हैं जब गृह मंत्री वहां पहुंचे हुए हैं भारत के मैच देखने के लिए और कप्तान साहब leading from the front, बेहतरीन शॉट वहां पे, कोई मौका नहीं, चौका एक बार फिर मिला और ये देखिए दर्शकों में उत्साह। ओ एक बार फिर वैसी ही गेंद
પાંચ છક્કા માર્યા,
હવે મેદી બતાવી દો નજીકથી.
थी, उसी पोजीशन में खेलने की कोशिश भी, कहने नहीं।
પાંચ છક્કા માર્યા, પાંચ પેલા એ
कैसा लग रहा होगा, बहुत सालों बाद पाकिस्तान की टीम यहाँ पे खेलने आई है ऐसे माहौल में जहां शायद एक बंदा
એકસો સોળ તો થઈ ગયા લા.
જીતી જ જવાના ને તા.
एक बंदा नहीं जो होगा उनकी जो सपोर्ट कर रहा होगा।
બે જ વિકેટ પડી છે એકસો સોળે.
ऐसे हालातों में खेलना पाकिस्तान के लिए कितना मुश्किल होगा, बहुत मुश्किल।
હમ
ये तो साफ दिखाई हर बॉलर के नाम के सामने दो विकेट, एक सौ
બસ.
કેટલું ઝૂમ કર્યું?
सोलह पर दो, सोलह।
સિક્સટી ફાઈવ તો એના જ છે.
ये जो बंदा बैटिंग कर रहा है रोहित शर्मा, उसका तारीफ करना पड़ेगा जैसा उसने कप्तानी किया और जो बॉलिंग चेंजेस जैसा उसने किया बीच के ओवर्स में, जैसा यूज इस्तेमाल किया कुलदीप यादव और जसप्रीत बुमराह, जडेजा और Siraj, जो वो दोनों स्पिनर को साथ में डालने नहीं दिया ज्यादा देर के लिए, तो
This is the last time I am doing this to you. Next time you do that to me.
કમ તું મહેંદી મુકાવાનો
वो ये जो मिक्सअप होता है और ये फुल क्रेडिट देना पड़ेगा।
Mane sewa jowash. Mane mehndi બહુ ગવશ.
और बॉलर्स जो है you know
I like I like putting mehndi guys because this is the very
उनका जो रोल था,
Service.
first time that Milan is
उनका जो execution था,
Wow, first
serving me.
बिल्कुल सही।
time. I did last time also when you did mehndi.
Ah, Sewa, Jo, Jo, look, look how he is.
તે મારા એન્ગેજમેન્ટમાં કર્યું તું જ ને.
You can say this is the only time I am doing it to you.
आज अगर उनका दिन नहीं लगा, उतना रिदम
એવું?
Ah, not first time.
नहीं नजर आया, क्योंकि पहली ओवर में बहुत ज्यादा ओवर पिच डाल रहे थे, तो वो सीमर है, लेकिन उन्होंने सिर्फ दो ओवर डाली, हार्दिक ने छह ओवर डाली। हार्दिक ने विकेट निकाली तो बस उनका नहीं जबरदस्त कप्तानी।
કપડા બદલી કરવાનું અઘરું છે મિલાન, હા?
उसके बाद अब यहाँ से आप जाएंगे पुणे, वहां बांग्लादेश।
બસ થઈ ગયું હવે.